Our last question, kasi sabi ng nanay ko, huwag hayaang lumamig yung pagkain. At ano, sinaserve na ano. Ay, right now. Okay, sige. So, sir, yung question niyo po muna.
Good afternoon. Benedict Abayon po ng Vantage Point, Bago TV Philippines, saka National Press Club. Tanong ko lang, pagdating naman sa paggamit ng plastic bag, ano pa bang strategy na ginagawa ng Greenpeace bukod sa pangalap ng mga data, survey, para sa tuloy ang pagban ng plastic bags? Kasi I understand dito sa Quezon City, may ordinansa na nagbabawal nga ng paggamit ng plastic bags. Pero hindi na-implement, meron at meron pa rin na gumagamit nito. At panghuli, ano mismo yung nais niyong marinig sa presidente ngayong SONA pagdating sa climate change?
Sige sir, dahil sinabi mo yung tungkol sa plastic, may iba akong tatawagin. Nasan? <laughs> Ayun, yung plastics campaigner po namin si Marian Ledesma. So siya po yung aming spokesperson for that.
Good morning po. I'm Marian Ledesma, Zero Waste Campaigner sa Greenpeace. Yeah, with regards sa paggamit ng plastic bag, wala pa kaming mga studies around the actual usage. Pero yung importante, since na-mention nyo yung ordinansa sa Quezon City, ay napapasa na yung mga polisiya na talagang magre-reduce ng ating single-use plastics starting from its source. Kasi hindi lang ito yung problema ng paggamit ito at pag-dispose ng mga single-use plastics. Problema rin ito, particularly para sa klima natin, yung pag-produce ng single-use plastics. When you're looking at globally sa paggamit ng mga plastics at paggamit ng different energy sources para gumawa ng isang pirasong plastic, makikita natin yung buong life cycle actually of different pieces of plastics ay nakakadagdag sa ating problema sa klima. When you're looking at the climate crisis numbers, in terms of greenhouse gas emissions, yung buong life cycle ng plastics in 2019 pa lang was already 2.2 gigatons, so 2 billion metric tons yun of greenhouse gas emissions that were estimated by a lot of scientists that created this report. And the Philippine position around this is they do want to reduce plastic production globally. They are supportive of a target under the Global Plastics Treaty. Ito yung kailangan natin i-continue at dapat hindi rin mag-backtrack yung Pilipinas sa ganitong position.
And in terms of doing policies around it, importante rin na magpapalabas yung DENR and yung National Solid Waste Management Commission ng non-environmentally acceptable products list. At dito sana nakalagay yung mga single-use plastics, especially yung mga sachets na nakikita natin na problema hindi lang sa basura, pero problema ito sa livelihoods, mga trabaho ng mga coastal communities, ng fisher folks, and of course, yung impacts rin ng microplastic sa ating food systems, which also will affect ang ating mga farmers and others that are earning their livelihoods from our ecosystems.
Thank you so much.